Nagsisimula ang kwento sa isang dating kapitan ng Marine Corps Delta na nagngangalang Eddie Deacon. Kasalukuyan siyang nakaupo sa driver's seat habang nag-iisip. Pagkatapos ng ilang segundo ng pagninilay, kinuha ni Eddie ang kanyang mga susi at lumabas ng kanyang kotse. Sa kasamaang palad, naghahanap si Eddie ng trabaho, umaasang makakahanap siya ng mapagkakakitaan para masuportahan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Pagkatapos, naglakad si Eddie papunta sa opisina ng administrador upang simulan ang kanyang interview kung saan ipinakilala muna ni Eddie ang kanyang sarili bilang dating ikatlong batalyon sa ikalimang Marines mula sa kanyang dibisyon. Sinabi rin ni Eddie na tatlong beses siyang na-deploy sa tatlong magkakasunod na tour. Sa kabila ng pagsasabi kay administrador na kaya niyang gawin ang anumang ipagawa sa kanya, ipinaalam ng administrador kay Eddie na wala silang posisyon na tumutugma sa kanyang kakayahan. Sa kasamaang palad, bigo si Eddie na makuha ang trabahong inaplayan niya dahil sinasabi ng administrador na napunan na ito isang linggo na ang nakalipas. Dahil sa kanyang pagreretiro mula sa Corps, hindi pa nakakahanap si Eddie ng matinong trabaho sa loob ng isang taon. Gayunpaman, lumayo rin siya sa kanyang asawa at anak na babae dahil sa kanyang kasabikan na makahanap ng trabaho. Frustrated si Eddie kaya lumabas siya at bumalik sa kanyang kotse nang biglang sundan siya ng administrador at sabihing makakapagsimula siya sa trabaho ngayong gabi. Sa una ay nag-atubili itong tanggapin si Eddie dahil hindi pumasa ang kanyang psych evals kahit ipinakita niyang pumasa siya rito. Kaya't nagpasalamat si Eddie sa kanya habang kinukuha ang papel. Samantala, nagulat ang isang U S Marshal tungkol sa sasakyang gagamitin nila at sinabing ito ay all-wheel drive, armored, at naserbisyo noong nakaraang linggo. Pagkatapos, umalis ang convoy ng mga U S Marshal mula sa kanilang security base upang ihatid ang batang babae na si Jamie. Makalipas ang ilang oras, kinausap ng ahente ng U S Marshal sa telepono at iniulat na hindi pa sila makakarating sa Cedar City ng isa pang oras dahil sa malakas na ulan nang biglang maputol ang tawag. Kaya inutusan niya si Bree na tingnan ang kanyang cellphone at natuklasang pareho silang nawalan ng signal dahil sa bagyo. Gayunpaman, napansin ng isa sa mga U S Marshal ang grupo ng mga sasakyang sumusunod sa kanila kaya tinanong niya ang kanilang Chief Security Officer kung nakasara ba ang isa A. Kalaunan, inambus sila ng mga propesyonal na mabibigat ang armas at mga mercenaries. Pagkatapos ay tinawagan nila ang convoy cars numero dos at tres ngunit walang sumagot. Dahil doon, biglang bumaligtad ang isa sa kanilang sasakyan matapos madaanan ang kalsadang puno ng spike.
At biglang nagsimula ang matinding barilan sa gitna ng kalsada kaya inutusan ng Chief Security Officer ang kanyang mga tauhan kasama si Jamie na lumabas ng sasakyan bago pa sila mapatay. Gayunpaman, karamihan sa mga marshal ay patay na dahil sa biglaang pag-atake kaya't sinabi ng Chief Security Officer kay Jamie na tumakbo patungo sa kagubatan kapag binigyan siya ng senadoryas. Sa teknikal na dahilan, wala nang magawa ang Chief Security Officer kundi pakawalan si Jamie kahit kailangan nila siya bilang saksi sa isang paglilitis sa organisadong krimen. Pinaalala pa niya kay Jamie na huwag lumingon at huwag tumigil hanggang sa makahanap siya ng taong makakaligtas sa kanya. Umiiyak na tumakbo agad si Jamie habang sinusubukan ng mga U S Marshal na lumaban sa mga propesyonal. Pagkatapos ng barilan, inutusan ng boss ang kanyang mga tauhan na linisin ang kalat sa kalsada. Sa kasamaang palad, wala ni isa ang nakaligtas maging ang Chief Security Officer. Samantala, nagpapahinga si Eddie sa motel bago umalis para sa kanyang midnight shift. Subalit biglang nagring ang kanyang cellphone sa kama at tinawagan si Valerie, ang kanyang asawa, upang ipaalam na nakahanap na siya ng trabaho. Nangako si Eddie kay Valerie na babalik siya sa bahay pagkatapos ng ilang gawain nang biglang binanggit ni Valerie tungkol sa kanilang anak na si Sylvie at tinanong ang kondisyon ni Eddie, kaya agad na tinapos ni Eddie ang tawag matapos sabihing iparating kay Sylvie na mahal niya ito. Pagkatapos ay dumating si Eddie sa Ridgeside Mall upang dumalo sa kanyang unang shift. Pagpasok, binigyan si Eddie ng hands-on orientation ni Vance, ang pinuno ng maliit na grupo ng on-duty mall cops, kung saan natutunan niyang hindi dapat mag-overtime at mayroong dalawang labinlimang minutong break bawat walong oras na shift. Habang nakikinig, dinala siya ni Vance papunta sa Command H Q at ipinakita ang cubby corner na inihanda nila para sa kanya. Ngunit biglang nag-glitch ang mga ilaw dahil sa masamang panahon, ngunit nagpatuloy pa rin si Vance sa orientation. Pagkatapos, ipinakilala ni Vance ang overnight crew kay Eddie at binanggit ang mga pangalan nina Mason, Roby, at Johnny bilang bahagi ng kanyang team. Pagkatapos ibigay kay Eddie ang kanyang uniforme, sinimulan siyang ipasyal ni Vance sa limang zone ng mall. Kalaunan ay tinanong ni Vance kung may katanungan pa si Eddie dahil ipinakita na niya ang lahat ng pasilidad sa paligid ng mall. Kaya't nagtanong si Eddie tungkol sa riot barricades, tasers, at limang tao lamang na night crew para sa mall na hindi naman masasabing ligtas dahil sa lumang itsura ng gusali. Kaya't pinatigil siya ni Vance at sinabing kaya nila itong pangalagaan kahit lima lang sila. Nagsimulang magpatrolya si Eddie sa paligid ng mall nang biglang nag-glitch ulit ang mga ilaw dahil sa malakas na kulog, kaya't binuksan ni Eddie ang kanyang flashlight nang biglang tinawagan siya ni Vance sa radyo tungkol sa kanyang sitwasyon.
Tinanong ni Eddie kung may backup power ang mga security camera kaya't siniguro ni Vance na kontrolado nila iyon. Ngunit bago pa man ayusin ni Vance ang kuryente, biglang bumalik ang kuryente kaya't sinabi niya kay Eddie sa radyo na magpatuloy na dahil ayos na. Pagkatapos ay nagpatuloy si Eddie sa pagpapatrolya nang bigla niyang makita si Jamie sa labas na umiiyak at humihingi ng tulong. Kaya tinawagan ni Eddie si Vance sa radyo at sinabi niyang papapasukin niya ang bata sa mall kahit hindi pa siya binibigyan ng permiso upang buksan ang pinto. Pagpasok ni Jamie sa mall, agad niyang sinabi kay Eddie na paparating na ang mga mercenaries. Biglang nakita ni Eddie na nawalan ng malay si Jamie. Kaya agad niya itong binuhat habang nagtataka kung sino ang mga taong tinutukoy nito. Pagkatapos ay dinala ni Eddie si Jamie sa Command H Q habang inuutusan si Johnny na tawagan ang pulisya. Nang biglang nakita ni Mason sa C C T V na may isang lalaking papasok sa mall. Hindi nila alam na ito ang pinuno ng mga mercenaryo na si Charlie na nagpapanggap bilang ama ni Jamie para makalapit dito. Inutusan ni Vance si Johnny na ibaba si Jamie ngunit agad siyang pinigilan ni Eddie sa pagbibigay kay Charlie. Sinabi ni Eddie na sinabi ni Jamie na may humahabol sa kanya at inisip niyang si Charlie ito. Ngunit tumanggi si Vance na maniwala at sinubukang buksan ang pinto habang iniinteroga ni Eddie si Charlie kung bakit tumatakbo si Jamie sa kalagitnaan ng gabi. Maya-maya dumating si Johnny kasama ang natutulog na si Jamie at ipinaalam ni Eddie kay Charlie na may mga galos at sugat ito sa braso pero ligtas pa rin. Gayunpaman, hindi pa rin tumitigil si Vance sa pag-unlock ng mga padlock at patuloy pa rin iniinteroga ni Eddie si Charlie. Dahil dito, nagising si Jamie at nagmamadaling sumigaw na lumayo ito. Sa halip na ibigay si Jamie kay Charlie, agad na isinara muli ni Vance ang pinto at inutusan si Johnny na kunin si Jamie. Sa kasamaang palad, nabigo ang panlilinlang para makuha si Jamie mula sa grupo kaya nagdala si Farrell ng kahon ng pera bilang alok kapalit ng pagbibigay nila kay Jamie. Ang pera ay naglalaman ng one point two five milyon na hindi nakamarka at hindi matutunton na American currency at sinubukan ni Charlie na kumbinsihin si Vance na tanggapin ito pero pinigilan siya ni Eddie. Dahil doon, tinakot ni Charlie si Vance at pinapapili kung ibibigay ba si Jamie kapalit ng pera para yumaman sila o lahat sila ay mamamatay ng malupit at walang yayaman. Kaya agad na inutusan ni Eddie si Vance na lumayo ngunit sabik pa rin si Charlie na makuha si Jamie. Kaya nagbigay siya ng babala kay Vance nang umatras ito at sinabing alam niyang limang pulis lang ang nasa mall na armado ng taser at zip ties at wala silang cell signal o labas na linya kung sakali mang hindi nila napansin. Kaya magiging mahirap para sa kanila na protektahan si Jamie dahil hindi rin nila mapipigilan ang mga mercenaryo.
Kaya pumayag si Vance at tinangkang papasukin si Charlie nang biglang pigilan siya ni Eddie sa pamamagitan ng pagbangga ng ulo nito sa pinto. Wala nang nagawa si Charlie kaya umalis ito para maghanda na sugurin ang mall. Pagkatapos ay inutusan ni Charlie ang kanyang mga tauhan na maghanap at pumwesto sa paligid ng kalsada. Sa madaling salita, nagtayo ng perimeter si Charlie sa parking lot gamit ang lahat ng radyo sa secure band. Samantala, natagpuan ni Eddie si Jamie sa loob ng mall at sinubukang kumbinsihin itong magtiwala sa kanya. Sinimulan ni Eddie na ikwento ang tungkol sa kanyang anak na kasing edad niya. Ngunit biglang lumabas si Jamie na may hawak na baril at itinutok ito sa likod ni Eddie at inutusan siyang kumuha ng tuyong damit at pagkain. Kaya agad na kinuha ni Eddie ang baril mula sa kanya matapos itong payagan na humarap. Pagkatapos ay sinabi ni Jamie na dapat siyang protektahan ni Eddie sa lahat ng paraan upang maibigay niya rito ang kanyang tiwala. Sa kabutihang palad, nakumbinsi ni Eddie si Jamie at magkasama silang bumalik sa Command H Q upang ipaalam sa iba ang kalagayan ni Jamie. Nagulat si Mason nang malaman na saksi si Jamie sa kaso laban sa Triple Six Gang. Pagkatapos ay sinabi ni Mason na ang ama ni Jamie ang tagapamahala ng pera ng isang kartel hanggang sa naisipan nitong tulungan ang mga federal na opisyal na magbuo ng kaso laban sa mga ito. Dahil doon, napatay ang ama ni Jamie habang nasaksihan niya lahat ng nangyari. Dapat sanang tumstigo si Jamie laban sa mga pumatay sa kanyang ama. Ngunit bigla nilang nakita sa C C T V ang mga mercenaryo na nagkalat sa buong parking lot. Kaya dinala ni na Eddie at Vance si Jamie sa isang storage room upang mapanatili itong ligtas at binigyan siya ni Eddie ng radyo para makipag-ugnayan pati na rin ng flashlight at tubig upang manatiling hydrated habang naghihintay. Bago umalis, binigyan ni Eddie si Jamie ng susi at inutusan itong ikandado ang storage room at huwag bubuksan kahit ano pa man ang marinig. Pagkatapos ay pinanood ni na Eddie at ng mga gwardya ang mga mercenaryo habang sinisira ang kanilang mga sasakyan sa pamamagitan ng C C T V. Sa takot, tinangkang umalis ni Mason para iligtas ang sarili ngunit pinigilan siya ni Eddie at sinabing ikapapahamak niya ang kanyang takot. Dahil eksperto at mataas ang bayad kay Charlie bilang kontratista. Kaya nakiusap si Mason kay Eddie na ipaalam ang kanyang plano upang makakilos siya at makauwi ng ligtas matapos nilang pabagsakin ang mga ito. Pagkatapos ay sinimulan ni na Eddie at ng mga gwardya ang kanilang plano sa pamamagitan ng pagpapares kina Mason at Johnny habang gumagawa sila ng mga bitag para ipagtanggol ang mall. Sa madaling salita, binalak ni Eddie na gamitin ang anumang magagamit na armas upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Samantala, nagbigay ng senadorya si Charlie kay Farrell na umatake habang ang isa sa kanyang mga tauhan ay sinubukang sirain ang pinto sa pamamagitan ng pagbangga ng sasakyan.
Kaya agad na naghagis si Eddie ng kanilang unang sandata, ang gas, upang pasabugin ang pinto para hindi makapasok sina Charlie at ang mga mercenaryo. Pagkatapos ay bumalik silang lahat sa loob nang biglang atakihin si Vance ni Farrell at muntik na itong mapatay pero nailigtas siya ni Ruby. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Vance ang nangyayari sa pamamagitan ng pagsasabi kay Ruby na dapat nilang patagalan sina Charlie at ang mga mercenaryo at patayin ang mas marami hanggat maaari. Matapos ipamahagi ang kanyang ideya, inutusan ni Eddie si Ruby na magtago sa perfume store habang si Vance naman ay pupunta sa kitchenwares bilang unang linya ng depensa. Samantala, inilagay ni Eddie si Mason sa home and garden store bilang lookout habang si Johnny naman ay gagawa ng homemade bombs. Sa kabutihang palad, nagtagumpay sina Eddie at ang mga gwardya matapos nilang mapatay ang ilan sa mga mercenaryo nang makapasok sa mall kasama si Charlie na sumakop sa Command H Q. Ngunit malubhang nasugatan si Ruby habang tinutulungan si Vance makatakas na nagbigay daan para pagbabarilin siya ng tatlong mercenaryo. Samantala, iniulat ng sniper sa labas kay Charlie na may county sheriff na lumilihis mula sa highway. Kaya inutusan ni Charlie ang kanyang mga tauhan na huwag muna magpaputok habang nakakita sila ng kumpanya sa labas maliban na lang kung may gagawa ng kalokohan. Samantala, sinenyasan ni Eddie si Johnny na buksan ang kanyang flashlight bilang hudyat sa county sheriff sa labas nang biglang ito ay masira. Kaya gumalaw si Johnny at hindi sinunod ang utos ni Eddie. Dahil doon, nabaril at napatay ng sniper si Johnny matapos niyang buksan ang pinto ng food court. Frustrated, tuluyan ng kumilos si Charlie matapos niyang makita sina Eddie at ang mga gwardya kasama si Jamie na makatakas mula sa isang bahagi ng mall. Di nagtagal, iniulat ni Mason na paparating na ang mga U S Marshals sa mall kaya agad na sinilip ni Eddie ang kinaroroonan nito nang biglang pinadapa siya at pinasuko habang tinatanong kung nasaan si Jamie. Pagkatapos, tinawagan ni Eddie si Mason sa radyo upang pababain si Jamie sa mga U S Marshals habang tinuturuan naman siya ni Vance na tumakbo ng mabilis upang matulungan ang kanilang paglabas. Gayunpaman, biglang napagtanto ni Eddie na mga bayarang sundalo pala at hindi mga U S Marshals ang mga ito matapos niyang mapansin ang isang natatanging tato sa kanilang leeg. Kaya agad na sinenyasan ni Eddie si Jamie sa radyo na huwag tumakbo dahil hindi sila ang mga tagapagligtas. Sa kabutihang palad, napatay ni Eddie ang lahat ng mga bayarang sundalo ngunit bigo siyang mailigtas si Mason mula sa pagkamatay. Samantala, naghahanap ng matataguan si Jamie at nagsisigaw upang maakit ang mga ito habang tumatawag naman siya sa pulisya at hinihintay na sunduin siya ni Eddie.
Agad namang tinawagan ni Eddie si Jamie sa radyo upang sabihan siyang tumahimik at maging matapang dahil nagkalat ang mga kalaban sa buong mall. Pagkatapos ay inutusan ni Eddie si Jamie na kunin ang security walkie ni Ruby dahil gagamitin niya iyon upang makahingi ng tulong. Pagkaraan nito, plano ni Eddie na sirain ang van ni Charlie sa labas na siyang nagja-jam sa signal ng radyo sa paligid nang biglang umatake ang ikalawang utos ni Charlie na si Dead Eyes. Sa kabutihang palad, gumamit si Eddie ng motorized trike na nagbigay sa kanya ng kalamangan laban kay Dead Eyes. Ngunit bigla siyang natigil sa pagmamaneho nang tumalon si Dead Eyes kaya napilitan sina Eddie at Susan na makipaglaban dito at makatakas. Mabilis na muling sinakyan ni Eddie ang motorized trike upang makalabas at bago pa makaalis ang van ni Charlie ay binangga na niya ito gamit ang sasakyan at tuluyang nasira. Pagkatapos nito, tinawagan ni Eddie si Jamie sa radyo nang biglang barilin siya sa likod ng sniper kaya agad siyang kumilos at kinuha ang baril mula sa kotse ni Vance at napatay ang sniper. Sa kabilang banda, napatay rin niya si Dead Eyes. Samantala, nagsimulang hanapin ni Charlie si Jamie sa loob ng mall habang ikinukwento ang kanyang karanasan na iniwan siya ng kanyang ama. Sa huli, isiniwalat ni Charlie na pinaboran ng ama ni Jamie na siya ang magbantay sa dalaga kapalit ng pananahimik nito at upang hindi siya maging saksi sa paglilitis ng kaso kriminal. Nagtapos ang pelikula ng pansamantalang makatakas si Jamie ngunit natagpuan siya ni Charlie. Sa kabutihang palad, agad na dumating si Eddie kahit sugatan at hirap ng gumalaw. Kaya agad na sinunggaban ni Charlie ang leeg ni Jamie upang gawing bihag at sinabi kay Eddie na dapat niyang ipikit ang mata at kunin na lang ang pera. Habang itinututok ang baril kay Eddie, lihim na nagplano si Jamie na gumalaw at ginulat si Charlie gamit ang taser na ibinigay sa kanya. Dahil doon, matagumpay na nabaril at napatay ni Eddie si Charlie sa ulo. Pagkatapos, dumating na ang mga pulis at dinala si Jamie sa ligtas na lugar. Ngunit bago siya sumama sa kanila ay bigla niyang niyakap si Eddie. Sa kabutihang palad, nakita ni Eddie si Vance na isinakay siya sa ambulansya matapos niyang maligtas sa kanyang sugat. Kinabukasan, bumisita si Jamie kay Eddie sa ospital upang magpasalamat at sinabing maswerte ang anak nito na siya ang ama. Sa wakas, nakabalik na si Jamie sa kanilang tahanan kasama ang kanyang tiyuhin habang si Eddie naman ay muling nagkasama ang kanyang asawa at anak.